Iniulat ni Hudayfa bin al-Yaman, ang mga tao ay madalas na nagtatanong tungkol sa kabutihan, ngunit ako ay nagtatanong tungkol sa kasamaan sa aking takot na masadlak dito. Sinabi ko, O sugo ni Allah, kami noon ay nasa kamangmangan at kasamaan at iniligtas kami rito ni Allah. May darating pa bang kasamaan pagkatapos nito? Tumugon siya, oo. Nagtanong akong muli, may mabuti bang panahon pagkatapos ng masamang panahon na ito? Sinabi niya, oo. Ngunit mayroong nakakubling kasamaan. Tinanong ko, ano itong nakakubling kasamaan na ito? Sinabi niya, sa panahon na yaon ay lilitaw ang mga tao na susunod sa iba pang kaparaanan liban sa aking kaparaanan, at sumusunod sila sa iba pang gabay liban pa sa aking gabay. Makakakita kayo ng kabutihan at kasamaan sa kanila. Tinanong ko, magkakaroon ba ng masamang panahon pagkatapos ng mabuting panahon na ito? Sumagot siya, oo. Sa panahon na may mga tao na mag-aanyaya tungo sa mga pinto ng impyerno, na sino mang tumugon sa kanila ay itatapon nila ang mga ito sa apoy. Sinabi ko, O sugo ni Allah, ilarawan mo sila sa amin. Sinabi niya, sila ay mga taong may katulad na kulay natin o kabilang sa ating lahi at nagsasalita ng wika natin. Sinabi ko, ano ang maipapayo mo kung sakaling buhay pa ako sa panahon na yaon? Sinabi niya, manatili ka sa jamaan ng mga Muslim at sa kanilang imam. Sinabi ko, paano kung walang jamaa at walang imam? Sinabi niya, layuan mo ang lahat ng mga sekta o grupong ito. Sukdulang ikaw ay kumagat sa ugat ng mga puno hanggang sa datnan ka ng kamatayan. Makikita sa mga tinuran ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang anumang kabutihan liban na lamang na inanyayahan niya tayo patungo rito. At walang anumang kasamaan ng umiiral liban na lamang na nagbabala na siya laban dito. Sa panahon ng social media, napakadali na manipulahin kung paanong makararating sa tao ang impormasyon, kung paanong ang mabuti ay magmumukhang masama at ang masama ay magmumukhang mabuti. Mula nung una pang panahon, ang mga Muslim ay sinasagupa ng pananalasa ng mga terorista sa kanilang kalagitnaan at sumisira rito mula sa loob nito. Subalit mas matindi ang kanilang impluwensya sa panahon ngayon dahil nagkaroon sila ng kaparaanan na maiparating ang kanilang maitim na mensahe ng libre sa mas marami at mas malawak na bilang ng mga tao. Inulat din mula kay Hudayfa na kanyang sinabi, ang kauna-unahan sa mga fitna o kaguluhan sa mga Muslim ay ang pagkakapatay kay Uthman at ang huling fitna ay ang paglitaw ng Dajjal o ng bulaang Kristo. Sumpa man sa siyang may tangan ng aking kaluluwa, walang sino mang may katiting na pagmamahal sa pagkakapatay kay Uthman, liban na lamang na siya ay susunod sa bulaang Kristo kung maaabutan man niya ito.
Ang isa sa mga unang pamiminsala na gagawin ng mga terorista ay ang sirain ang ugnayan ng mga Muslim sa kanilang jamaa o pamayanan ng mga Muslim sa pamamagitan ng pagtatanim sa kanila ng pagdududa o masamang damdamin laban sa mga tao na di umano ang mga tao ay walang malasakit sa Islam at tanging sila lamang, ang grupo nila, ang grupo ng mga terorista at kriminal ang nagmamalasakit sa mga Muslim. Sukdulang ituring nilang munafik o nagpapanggap na Muslim o kaya ay mga kuffar o mga hindi mananampalataya ang sino mang hindi papanig sa kanila. Katulad ng ginawa nilang pagpaslang sa Khalifa na si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Sa ganitong paraan ay nagagawa nilang sila ay magmukhang mga bayani. Subalit sa katotohanan, sila ay mga kriminal at hindi dapat tularan o suportahan. Isa sa mga taktika kung paanong nagagawa ng mga kriminal na grupong ito na sila ay tangkilikin ng mga tao ay dahil sa tinatawag nilang pagiging Robin Hood, na kung saan ang mahirap ay nakikinabang sa pamiminsala sa mayayaman o kahit sa hindi naman mayayaman, kahit sa mga ilegal na paraan. Ang Abu Sayyaf at ang iba pang mga teroristang grupo ay namamahagi ng kanilang mga kulimbat at nakolektang ransom sa mga mamamayan, lalo na ang mahihirap. Nang kapalit nito ay ang pagtutustos nila o kaya ay pagtatakpan nila sila mula sa mga otoridad. Ito ay isang pagpapakita ng kanilang mataas na antas ng panlilinlang. Hindi tanggap ang mga ganitong tulong sa kapwa bilang kawanggawa dahil ang kawanggawa na tatanggapin ay yaong mula lamang sa malinis at halal na paraan at hindi mula sa pagnanakaw o iba pang mga krimen. Katulad lamang din sa mga gawaing pagsamba, ang wudu o pagpapadalisay na ginamitan ng tubig na nakaw ay hindi tanggap. Huwag tayong magpalinlang sa kung ano lamang ang ihinahayag ng mga kriminal at teroristang grupo sa kanilang panlabas na anyo, na sila ay nakikibaka di umano sa landas ni Allah. Marapat tayong maging mapanuri sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga saligan ng jihad at paghahambing dito sa kanilang mga gawain kung ang kanilang mga gawain ba ay matuwid at marapat. Marapat nating mapag-aralan at maisabuhay ng maigi ang ating relihiyon nang sa gayon ay hindi tayo madaling malilinlang ng anumang panlabas na anyo o pananalita ng mga kriminal na umaastang bayani na magpapalaya di umano sa atin, subalit ang katotohanan ay gagamitin lamang tayo at tayo ay aalipinin.